Wag, wag, wag. Wag.
Ano, Lualhati? Sinasabi ko na nga ba eh. Ang mga latay ay naghihilom. Ngunit ang putol na parte ng katawan ay hindi na muling maibabalik pa!
Oo. Hindi maibabalik. Gaya ng pagkaaswang. Tandaan mo yan, Lualhati.
Wag! Wag! Tama na! Sabi na tama na! Eh, tinatanggap ko na, tinatanggap ko na. Huwag mo nang saktan si Mateo. Hindi ko kaya.
Huwag, huwag.
Hindi ko kaya.
Lualhati, huwag. Mahal kita. Mahal kita. Huwag mong gawin ito. Mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Huwag mong gawin.
Sorry po, Mateo.
Huwag mo sa pamilya mo ito, puti. Lualhati, mahal kita.
Nakapag-desisyon na ako. Patawad na.
Huwag, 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 huwag.
Patawad.
Huwag, Lualhati, mahal kita.
Tama ba narinig ko, Lualhati? Tinatanggap mo na ang pagiging manananggal.
Oo. Kapalit ng kaligtasan ni Mateo. Papayag na ako.
<laughs> Anak, salamat. Pumayag ka rin. Ihahanda ko, isusuot mo sa ritual. <laughs>
Sinasabi ko na nga ba, Lualhati, kahit na ganong katigas ang iyong paninindigan, ay matitibag at matitibag din ito.
<laughs>